What's up mga kaonse? Hindi ako makatulog mga kaonse. Paparinig ko na sa inyo yung hilik ng anak ko, babae. Ang lakas. Hindi ko siya papakita kasi alam ko bawal yung pakita. Kaya paparinig ko na sa inyo mga kaonse. Ganyan talaga daw pag humihilik ng malakas, magigising na maaga. Ano, nagising na umaga, seven A M. Tapos, di natulog ng hapon. Tapos, gabi na natulog ulit. Mga nine. Di ba ilang hours din yun, di ba? Mga kaonse, pakinggan niya. Di ba mga kaonse? Lakas umilik. Ganito mga kaonse, bye-bye.